Tayong lahat ay maingat na sinusuri ng Diyos. Ang pagbabago ng ating mga ugali, anuman ang ating mga motibo, ito man ay mabuti o masama, ang lahat ay inaalam ng ating Diyos. Sa 1 Samuel 2 verse 3, huwag na kayong magsalita ng totoong kapalaluan, huwag mabuka ang kahambugan sa inyong bibig, sapagkat ang Panginoon ay Diyos ng kaalaman at sa pamamagitan niya ay sinusukat ang mga kilos. Kaya suriin nating mabuti ang ating mga puso at ating palaguin ang lahat na kakayanan na bigay sa atin ng Diyos para sa ating walang hanggang kapakinabangan. Alalahanin natin na wala tayong maitatago sa Diyos. Ano man ang ating mga motibo, ano man ang ating mga sikreto, kahit gaano man tayo kagaling magtago, ang lahat ay nababasa ng Diyos, sapagkat ang Panginoong Diyos ay Diyos ng katotohanan. Sa kautusan ng Diyos, nakalagay doon, alam natin kung ano ang di dapat at dapat na ating gagawin. Lucas 10:27. At pagsagot niya ay sinabi, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, at ng buong kaluluwa mo, at ng buong lakas mo, at ng buong pag-iisip mo, at ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Kapag tayo tinimbang sa kautusan ng Diyos, alam natin na tayo ay masusumpungang kulang. Pero alam natin na si Kristo ang ating tagapamagitan. At sa pagtanggap natin sa Kanya bilang tagapagligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, ay mayroon tayong kapayapaan sa Diyos sa pamamagitan ni Hesukristo. Yan ay nasa Roma 5 verse 1. Anuman ang ating iisipin, anuman ang ating gagawin, anuman ang ating mga sasalitain, o anuman ang mga bagay na pinaplano sa ating puso, gawin natin ito na angkop sa katwiran at sa pag-uugali ni Kristo. Dahil wala tayong maitatago sa Diyos. Kaya kailangan gawin natin ang lahat ng tama. Kung tayo man ay nagkamali, kung tayo man ay nagkasala, lumapit tayo agad sa ating Panginoong Hesukristo, sapagkat sa Kanya ay may kapatawaran at mayroong kaligtasan. Kung kayo na-encourage, please share sa iba.